Sa mga balitang pambansa, aminado pong Presidential Anti-Organized Crime Commission o P A O C na isang taon pa nga abutin bago tuluyang masawata ang lahat ng iligal na POGO sa bansa. Ayon kay P A O C Executive Director Gilbert Cruz, hindi raw tumitigil ang komisyon sa pagpapaalis sa mga dating POGO worker. Pero marami raw ang nagtatago sa iba't ibang lugar sa bansa at nagbukas ng maliliit na scam hubs. Sa huling tala po ng Bureau of Immigration, nasa labing isang libong foreign POGO workers pa ang nananatili pa rin sa bansa. Sa kabila po yan ang ipinatupad na POGO ban ng gobyerno mula nitong Enero. Samantala, aminado naman ng COMELEC na tali ang kanilang kamay sa panghihingi ng mas detalyadong impormasyon para nga mas makilatis ang lahat ng nominado ng mga tumatakbong party list group sa halalan. Matatanda ang lumabas sa pag-aaral ng Kontra Daya na mahigit walumpu sa mga party list na tumatakbo sa twenty twenty-five elections ang nabistong konektado sa mga political dynasty, may korporasyon at iba pa. Pero hindi ito nakasaad sa Certificate of Nomination and Acceptance o C O N A ng mga nominado. Ayon pa sa COMELEC, nakapaskil naman sa kanilang website ang kopya ng C O N A at ng C O C ng mga kandidato para makilatis ang publiko. Pero hindi sila po pwedeng humingi ng karagdagang impormasyon sa pagkatao ng mga kandidato hanggat hindi binabago ang batas.
Sana nga magkaroon ng pagbabago sa Republic Act seventy-nine forty-one sapagkat yung po kasi, Sir Ted, na nakalagay doon na uh, isang probisyon na kung saan yun ang uh, lamang ang hahanapin sa mga nominees kapag ka nag-submit dito sa Commission on Elections, and therefore yun po yung pinagbasihan ng form. Sana nga po, again, talagang panawagan natin, pag binago ang batas ay uh, maglagay doon na please specify and or submit something.
Yan nga po ang tinig ni COMELEC Chairman George Garcia. Samantala sa iba pa pong mga balita, hinihimok ngayon ng liderato ng Kamarang National Bureau of Investigation o N B I na imbestigahan ang mga naging pahayag ng dating Pangulong Rodrigo Duterte. Kaugnay po yan sa pagpatay sa ilang senador para makakuha nga ng pwesto ang ilang pambato sa Senado. Ayon kay Lanao del Sur Congressman Zia Alonto Adiong, kung iniimbestigahan noon ang death threat ni V P Sara laban sa Pangulo, dapat ituring din daw ng N B I na kahalintulad ng kaso na yon ang naging pahayag ng dating Pangulong Duterte. Ang tingin ng mambabatas, dapat kasuhan din si Digong sa ginawa nitong pananakot sa mga senador.